Ah, ang ganda oh. Ayan. Ang ganda dito sa gitna. Punong-puno din to pag ano, pag Christmas, December. Puno din ng ilaw. Sige, hagod.
Punta kasi ako sa gitna.
Ayan siya, na-stress na siya. Stress sa kakaisip. Isip ng patalikod na pag ano. <laughs>
Nagasgasan ko ang likod, guys. Di marunong umatras. Masikip kasi.
<laughs> Nagasgasan daw niya yung likod, guys. Paglabas niya ng car niya. <laughs>
Masikip kasi yung aking ano,
Garage.
garahe.
The courtyard.
Pag mga ganito lang sis, diretso lang. Okay lang sa akin. Huwag lang akong paaatrasin. At hindi ako marunong mag-shoot. <laughs>
<laughs>
Hindi ako shooter. <laughs>
Hindi shooter. Ah, sa company pala yon yung ano. Sa company na yung pagbili sa Cebu.
Ay.
Kasi lagyan ng siya. Sus, doon lang din naman umiikot eh.
Sana, sana.
Dalawa lang <laughs> naman silang magkapatid eh.
Sana ba yun ako? Doon pa yun, sis?
Doon pa.
Malayo pa.
Ayan, nandyan oh, malapit na. Ayan na yung gas station oh. Andito kami sa Salawag. Papunta kami doon sa shootan <laughs> ng patalikod. <laughs>
Dito na yun, sis, no?
Doon pa.
Ay, doon pa sa unahan.
Oo. <laughs> Papunta kami sa shootan patalikod. <laughs> Doon pa. Ano to dito eh?
Uy, ano ba?
Fairway.
Ang gulo mo.
Hindi, fairway yun doon subdivision yun ang may tao. Diyan oh. Yan, ito dito.
Sabi ba?
Dito nga ba?
Oo, dito yun.
<laughs> Dito nga. Tubigan to dati dyan eh. Kanto na yan. Ganda ng tubig nila dyan sa katagalan. Hindi na. Hindi na rin ako kumukuha. May pang-testing kasi ako sa tubig. Ayan, pumasok na kami papunta sa shootan <laughs> patalikod. <laughs> Nakakatawa talaga yung shootan patalikod eh. <laughs> Kayang-kaya niya. Kaya-kaya niya naman mag-drive eh.
Wag mo lang akong pasyutin.
Kung <laughs>
Patalikod.
wag lang daw siyang pasyutin patalikod. <laughs>
Ginagawa ko lang kalsada dito.
O, di ba dati hinarangan may ano dyan? <laughs> Wag lang siyang pasyutin patalikod. <laughs>
Sabi ko sa asawa ko, mabuti nga ngayon hindi na ano, hindi na ako mahigpit. Maghawak sa manibela. Eh, dati hawak. Ganun.
Eh, ganon talaga.
Alam mo, makakawala eh.
Meron man din ako dati, sinasabihan ako ng teacher ko. <laughs> Baka mamaya mabunot yung <laughs> baka mamaya mabunot yung manobela. <laughs> Ako'y nahila at hinila ko siya na mag-drive kami para matoto na siya mag-shoot patalikod. <laughs> Ayan. Ito, ang sikip dito, oh. Ang lakas naman ng loob niya po umano. Yun lang talaga, okay na siya eh. Okay na siya mag-drive eh.
Ay, nako, kuya. Kung mahulog ako dyan.
Hindi, wag muna. <laughs> Mahulog ka talaga. <laughs>
Ah, malayo ako dyan, sis.
Layo-layo pa. Huwag ka na muna pumunta. Paunahin mo muna siya. Tingnan mo, lakas loob niya dito sa maliit. Paunahin mo muna yun. Eh, dito malapit ka. Pero pagdating pa-shoot patalikod, stress siya, stress. Stressful. <laughs> Hindi na nga siya nanggigigil sa manobela eh. Nasaan na yung A1? Gear 1 pala.
Yung girl.
Nauna na o pumasok dito hindi?
Hindi.
Masikip pala ini din eh.
Ay, masikip pa talaga. Sige, maano naman doon banda. Two-way naman. Pangalawang balik namin dito. Pero siya halos lagi dati. Oh. <laughs> Nasa gilid ka na, nasa gilid. Oh, dyan lang tayo dadaan sa malaki. Ah, kasi laba. Ayan na, oh, galing na sila doon, oh. Ayan, galing na sila dyan, oh. Galing na sila sa looban. Sige, punta ka na doon. Hindi siya makadaan, eh. Sige, makapasok ka. Kaya, kaya. Yan. Ano ba yun? Nagturo yun?
Saan ba yun?
Dito. Kasi, Oh, dito.
Ito, dito na. Ay, lubak pa.
Hindi.
Ako, sayad ako ata.
Hindi. Hindi ka sayad. Oh, dumaan tayo dito dati.
Hindi, may butas dyan.
Ayan, hinati na dati, hindi hati ito, di ba? Sabi mo. Hati na agad. Pauwi kasi yung isa. Pabalik. Ayan, ano ba to dito? Salawag pa rin? Salawag, Salawag. It's a Salawag. Ayan, subukan nga natin pumunta ng LTO. Samahan kita. Malay mo. Hindi yan mahigpit ngayon, Michelle. Ay, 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 pusa. Pinatay. Nasagasaan.
Hindi, nasagasaan. Sinot ko lang, maano yung gulong ko.
Oo nga. Nasagasaan. Si Madam Ites. Nagdadamdam. <laughs> Si Madam Ites, nagdadamdam sa pag-shoot patalikod. <laughs>
Oh, no.
Hindi butas. Makapal lang yung lupa.
Diretso pa yun, sis.
Hindi, dyan na.
Ito na ba yun? Dito? Ay, buret.
Burit. <laughs> Hindi ka rin pala tandain, ano? <laughs>
Tapos nag-signal dyan na. Pagalitan na naman ako sa asawa ko. Sabi niya, "Nag-signal ka, nandiyan ka na mismo."
<laughs> Tapos dito.
Saan ba yun?
Yan. Uy, mani. Mani ba? Oh, mani. Ang tataba ng mani nila. Mani nga ba? Ewan ko. Bahala na siya. Ayan, ayan, ayan. Ayan si Kuya Guard, oh. Maglakad na naman yan doon si Kuya Guard.
Hayaan mo na siya.
Mamaya. Dito na kami. Bilyar daw to dito eh.
Orchard daw to, di ba?
Ah. Kala ko bilyar. Orchard pala. Oh, si Kuya Noy. Si Kuya Noy ang hahanapin natin. Mamaya, pauwi. Asan na yung shootan? Sa unahan pa?
Saan ba? Sa unahan.
Sa unahan pa yata yung shootan. Ay, parang doon yung mga bahay-bahay. Saan ba yung mga bahay-bahay? Ay, doon pala. Ang bahay-bahay.
Ito na yung shoot, sis. Saan ba yun? Ay, hindi.
Nandoon. Kasi, saan ba yun? Dito yung bahay-bahay. Ito yata yung bahay-bahay. Ay, ito pala yung shootan eh. Oh. Ba't ano ngayon, madilim? Ay, maliwanag.
Maliwanag.
Ba't dati parang may mga puno-puno? Ah, hapon na siguro. Ano kaya yun? Ba't maliwanag na ngayon? Saan ka mag-shoot dito? Oh, sige. Ayan, mag-shoot na daw siya dito, oh. Kahit ako, hirap ako mag-shoot dyan. Hindi ko makikita yung guhit. Eh, napakaliit. Ayan, shoot na yan siya. Shoot. Hindi mo inano dito.
Hindi ko alam.
Wala eh. Nandoon lang. Ito dito, maraming saging, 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 saging. Ayan, ang dami. Hanggang doon. Oh. Ayan, oh.
Nako. Baka mukhang hindi tama yung ginagawa mo.
Hindi. Oh, tingnan mo, oh. Ayan, oh. Ayan, straight na. Ayan na siya, oh. I-back up mo na. Na-shoot ka na nga, eh. Ayan na, oh. Oh, oh, shoot.
Oh.
Saan papunta? Papunta. Ay, saan papunta ba? Ay,
Hindi. Huwag mong galawin ang galawin.
Ano ba yan?
Sige, ayun oh, tingnan mo.
Saan ba siya pupunta?
Ay, ito din naman pala pag
Magpa-practice din ata eh. Ang laki naman ang pinapractice niya.
<laughs> Stress na to. Stress. <laughs> Ayun. Ano ba naman ito?
Practice ka ba, kuya? Ang laki-laki naman ang ipapractice mo.
Nagpa-practice din siguro to eh. Ano, nagpa-practice din.
Yung pag-atras, sis, pag-atras na pag ganito, pasan yung
Tingnan mo puwet. Tapos atras mo ng konti. Kung saan ang puwet.
Pag ganun siya dapat.
Oh, ayan oh, straight na yan oh. Konti na lang, konting-konti na lang. I-back up mo na, wag mo na galawin yung gulong. Oh, yan, wag mo na, yan, straight na yan. Yan. Ayan oh, straight na nga yan eh. Oh, wag mong galawin yung manubela. Sige, konting ano para yan. Oh, gitna na yun oh. Wala, lumihis yan ng konti. Konti.
Ah, oo.
Pero hindi ka naman babangga dito sa isa.
Ano ba? Ito yung gusto kong pag-aralan, yung pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Ilingon ka dito. Kasi ganyan ang mag-aaral pa para makita yung puwet. Dandahan lang. Eh, back up mo daw kung saan ang puwet nito. Apakan mo yung ano. Oh. Ay, balik mo doon. Dahan-dahan. Huwag mo muna galawin. Dahan-dahan mo na pabalik doon. Huwag ka lang mag-ano sa mga dumarating. Basta huminto ka lang.
Pa-practice din yung isa. Pa-parking din siya. Saan?
O, ayan. Tapos ibalik mo, bumalik ka na pa ano.
Paano ba? Alin ba ako mas malapit?
Binalik mo kasi kaagad yung gulong eh.
Hindi talaga Ikot na muna ako sa paparking siya.
Ayun na yun. Bye-bye. Tuturuan ko muna. Bye. Thank you, thank you.